Paano mo sinusukat ang buhay mo? Lahat tayong tao dito sa mundo ay meron tayong sariling panukat natin para sa ating buhay. Yung panukat na ito, yun yung palagi nating tinitingnan para malaman kung umuusad ba tayo doon sa ating buhay. Maraming tao ang nandito sa mundo, ang nagiging panukat nila ay ang kayamanan, which is yung pera, gaano kadami yung pera or ari-arian mo, or yung kasikatan nga kung gaano karami yung nakakakilala sa'yo at rumerespeto sa'yo. At normal, natural yan at hindi naman masama yan, lalo na kapag ginawa natin yung pagpapayaman natin or pagpapasikat natin sa isang makatarungang paraan, sa disente at hindi tayo gumagawa ng kasalanan. Gayunpaman, yung mga ibang tao ay wala silang pake kung halimbawa ay gagawa sila ng masama para lang sila ay sumikat at yumaman, pero ang sinasabi ko nga palagi dito ay gawin natin kung ano ang karapat-dapat, ang wasto at tama para maabot natin yung mga goals or layunin natin. Gayunpaman, hindi lang naman kasikatan or kayamanan ang nagiging panukat ng mga tao habang nandito tayo sa mundo. Kagaya ng sinasabi ko nga doon sa iba-ibang aspeto dito nga sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit, yung physical, emotional, mental, spiritual, professional, social, at financial, yan ang iba-ibang mga aspeto na pwede nating sukatin sa ating buhay. So yung kasikatan, yun yung sa social, kung gaano tayo kadami yung mga followers natin o di kaya yung mga tao na nakakakilala sa atin at pinaparangalan tayo sa kung ano man yung larangan na pinipili natin bilang ating propesyon. So pwedeng social slash professional pala yan yung kasikatan. Tapos yun namang mga kayamanan natin or ari-arian, syempre nasa financial yan. So marami pa naman ibang aspeto, di ba, na pwede nating sukatin bukod nga doon sa social at financial na yan. Nandyan tayo sa physical. So halimbawa, ang mahalaga sa atin ay ang ating kalusugan, lalo na yung mga tinatawag na fitness model or fitness influencers na malaki talaga ang kanilang pagpapahalaga sa kanilang mga katawan. Ang gusto ng mga physical or fitness models niyan ay maganda sila tingnan, maganda yung hubog ng kanilang porma, yung kutis ng kanilang balat, at mismong kalusugan kahit na hindi masyado maganda tingnan pero maganda naman yung ating kalooban, as in literal na loob ng ating katawan, kaya maganda yung functioning natin. Maganda yung pakiramdam ng ating katawan at kalusugan sa araw-araw nating pamumuhay. So, successful tayo dyan sa ating physical. So, meron tayong physical appearance at meron naman tayong physical health. At pati na din sa kung ano yung pananamit natin, kung maganda ba yung forma natin sa ating mga kapwa. At nakikita nila na, okay, fashionable si Eric or hindi kaya yung ibang mga tao. Ako personally, di ba nakikita nyo nga na napakasimple ng mga damit ko at paulit-ulit. So, hindi naman yan yung panukat ko sa buhay. Pero may mga tao na ganyan ang mahalaga sa kanila. So, kung yan ang panukat mo, wala namang problema dyan. At kaya nga tayo nandito sa pag-uusap na ito para malaman nyo kung paano nga ba kayo nagsusukat sa sarili nyong buhay.
Ika nga, di ba, know thyself or yung kilalanin ang ating mga sarili para maging mas maayos ang buhay natin. So, nandyan pa nga sa physical, yung kung ano yung kinakain natin, kamusta ba yung waistline natin, kamusta yung blood pressure natin, bukod pa nga dun sa body fat percentage natin. May mga iba-iba tayong pwede nating sukatin nga para maging maayos yung kalusugan natin kung halimbawa ay pumasa tayo dun sa mga standards, dun sa iba-ibang panukat na yan. Sunod naman yung aspeto na emotional. So, syempre yung emotional ay tungkol nga sa ating mga damdamin. Kamusta nga ba yung pakiramdam natin tungkol sa buhay? Meron ba tayong stress or tinatawag nga din na anxiety? Meron ba tayong depression or masaya ba tayo sa buhay? Ano yung pangkalahatang pakiramdam natin sa araw-araw nating mga pamumuhay? Madali ba tayong magalit or kadalasan ay kalmado tayo, meron tayong pasensya? So yan yung mga emotional qualities o yung kalidad ng ating mga damdamin sa araw-araw na magandang malaman nga natin at sinusukat natin dito sa aspeto ng emotional. So sa pamamagitan nga ng ating pag-journal ay malalaman natin kung kamusta nga ba ang pakiramdam natin sa araw-araw. At bukod pa dito sa journaling, yung pagsusulat nga sa ating mga damdamin, ay ang pagme-meditate para maging aware tayo sa kung ano yung mga damdamin natin sa kada panahon na nangyayari nga ang mga damdamin ito. Habang mas lumalalim nga yung awareness natin sa ating mga damdamin ay mas nakokontrol natin ang mga damdamin natin at hindi natin hinahayaan na ang mga damdamin natin ang magdikta sa kung ano yung gagawin natin. Kumbaga nakakapag-isip tayo ng mas mabuti at mas malalim, mas malinaw para makadesisyon tayo sa ating mga buhay na hindi lang tayo tirang bahala lang dahil sa naramdaman natin to o yan. Sunod naman yung tinatawag nga nating mental na aspeto at ito ay ang tungkol nga sa iba-iba nating mga kakayahan. Ayon nga dun sa tinatawag nga na multiple intelligences ay may iba-ibang klaseng katalinuhan na mas maganda na matutunan natin kung paano nga ba ang mga yan. Yung logical, analytical, mathematic, kinesthetic, visual, existential, yan ang iba-ibang klaseng mga katalinuhan na pwede natin gawin or gamitin. Tapos iba-iba yung mga kalakasan natin at kahinaan natin at mas maganda nga na matuklasan natin kung saan nga ba tayo malakas at saan nga ba tayo mahina. At sa gayon ay mas mag-focus nga tayo dun sa mga kalakasan natin at alamin natin na meron tayong mga kahinaan at pwede naman natin mas palakasin din ang mga kahinaang yan or humanap tayo ng mga kapartner natin or mga kasama sa team natin sa buhay para matulungan tayo kung saan tayo mahina. At maganda nga na maging humble or maging makatotohanan, tapat tayo sa ating mga sarili na malaman natin kung ano yung kalakasan at kahinaan talaga natin para maka-adjust tayo sa kung paano tayo magtatagumpay pa din, para maka-focus nga tayo dun sa pagpapalakas natin, dun sa kalakasan natin at yun yung mismong ipapamahagi natin sa mga tao bilang mga value or ambag natin sa mundo. Tapos yung mga kahinaan ay pwede naman natin hingan ng tulong ang ibang tao para matulungan tayo or ayusin din natin yung mga kahinaan natin at pwede rin natin gawing content yan yung pag-evolve natin or pag-develop natin sa ating mga sarili Na kahit nga mahina tayo doon, ay susubukan pa rin natin para maging malakas din tayo doon kahit papaano. Pero kadalasan yung pag-focus nga doon sa tinatawag nating strengths or kalakasan, yan ang mga nagiging maayos na ating mga kabuhayan or talent na nakakatulong sa mas maraming tao bilang ambag natin na nagiging kabuhayan, trabaho or business natin kadalasan. Siyempre, kukuhanin mo yung isang tao na magaling doon sa ginagawa nila, di ba? Tapos yung mental ay bukod nga doon sa mga kakayahan, ay dito natin iniisip yung iba-ibang mga diskarte natin sa buhay at mga kaalaman at kung paano tinatagni-tagni ang mga ito para bumuo ng isang plano para sa ating buhay. So maganda nga na maisulat natin yung iba-ibang mga plano natin doon sa mga goals natin at yung mga hakbang na tatahakin natin para nga makamtan natin ang iba-ibang mga layunin na yan. Siyempre, kaugnay ito sa mga strengths and weaknesses natin, yung kalakasan at kahinaan natin, kasi doon natin paplanuhin na yung mga kalakasan natin tayo yung gagawa. Tapos hihingi naman tayo ng tulong doon sa mga nakakatulong sa atin, doon sa mga kahinaan natin. So para doon sa sunod naman nating aspeto, yung tinatawag nga nating spiritual na aspeto, nagbabahagi ako ng napakaraming content tungkol nga sa spiritual dahil yung spiritual ang pinaka-ugat or pinaka-sentro ng lahat ng pag-aaral natin sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit. Yung spiritual kasi natin, yun yung kamalayan or awareness natin na nasa gitna ng lahat para mapagtagni-tagni natin ang lahat ng aspeto ng ating buhay. Tapos alalahanin natin na ang buhay natin dito sa mundo ay limitado at balang araw nga ay pupunta tayo sa kabilang mundo pagkatapos ng ating kamatayan. Kaya nga yung focus natin na ganyan yung pananaw natin ay malalaman natin na okay, hindi natin masyado papahalagahan na sobra-sobra ang mundong ito, nagagawa tayo ng masama para lang tayo ay lumaki o lumakas, yumaman sa iba-ibang mga aspeto na dito lang sa mundo ng tao. Mas maganda ay nakasentro nga tayo doon sa pagiging aware sa ating mga sarili at sa kung ano yung relasyon natin sa ating paligid, kapwa, Diyos, at hindi natin magagawa ito kung hindi natin gagawin yung mga exercise para nga doon sa spiritual na yan, which is yung mainly yung meditation, yung pagdasal, at yung pag-journal nga doon sa iba-ibang mga karanasan natin. Kasama na dito yung mga panaginip natin or visions natin, at yung patuloy nga natin na makikipag-usap tayo sa isa't isa tungkol sa mga spiritual na paksa para mas mapukaw yung mga kaalaman na ganyan at karanasan sa sarili nating mga buhay. Halimbawa, yung connection natin sa Diyos or connection natin na nakikita natin yung katotohanan sa kabilang mundo, yan yung mga bagay na pwede natin masukat dito sa spiritual na aspeto. Kaugnay na din doon sa pagpapalabas natin ng mga perlas ng kapangyarihan, ang pagkakaunawa natin sa iba-ibang mga past life reincarnations natin para tayo ay maka Unawa sa kung bakit nga ba ganito ang buhay natin sa mundong ito, sa buhay na ito, at mas maunawaan din natin kung saan galing yung mga salinlahing sumpa, paano ang gagawin natin sa buhay na ito para makabawi tayo doon sa mga karma natin, at yung mas malalim nga na pag-unawa sa lahat ng mga bagay kasi nga yung spiritual ay konektado sa lahat ng iba-ibang mga aspeto dahil mas lalo kang nakaka-aware sa sarili mo sa pamamagitan ng meditation, ay nalalaman mo ng maayos din yung mga tungkol sa panaginip mo or sa mga iniisip mo. Ang spiritual ay kailangan natin i-develop ng patuloy para yan yung magiging sentro na mag-uugnay sa lahat ng mga aspeto para tuluyan tayong mag-improve sa kabuuan. Para naman sa professional, nandyan yung kung ano yung trabaho natin, ano yung gusto nating maging ambag sa mundo. Kung nabasa or napanood mo na nga yung sinasabi ko tungkol sa gabay sa Ikigai, ito yung gusto mong gawin, magaling ka doon, willing magbayad ang mga tao sa'yo para dyan, at kailangan ng mundo itong talent mo na ito. So yan yung mga bagay na pwede nating sukatin. Bukod nga doon sa tinatawag nga natin na pag-advance sa ating mga career, bukod doon sa kung ano yung gusto nating maging ambag or contribution dito sa mundo sa pamamagitan nga ng mga profession natin, ay ano ba yung pagkakakilala ng mga tao sa atin doon sa ginagawa natin, at ano nga ba mismo yung mga kakayahan or skill na kailangan natin patuloy nga na i-develop para tayo ay mas gumaling doon sa profesyon natin. Hindi naman kailangan na set na ganyan talaga yung profesyon na kilala pa mula doon sa una pang panahon kasi maraming mga social media creations ng content or content creators na gumagawa sila ng sarili nilang mga kabuhayan, gumagawa sila ng sarili nilang mga propesyon na wala pa sa unang panahon, na natatangi yung pagkakalikha nila doon sa paggawa nila ng mga bagay para makabigay ng value sa mga tao. So mas maganda nga na tingnan mo ang sarili mong kaso sa kung ano talaga yung kaya mong gawin at ano yung value na maibibigay mo, ano yung mga solusyon sa mga problema na maibibigay mo sa mga tao para yun yung maging profesyon mo. Hindi naman kailangan ng doctor or lawyer or abogado or ano yung mga established na mga fields. Pwede tayong gumawa ng sarili nating mga profesyon base sa kung ano yung kakayahan natin at kung ano yung gusto natin ibigay nga na value sa mundo na kailangan din nila at willing magbayad yung mga tao para dyan sa bagay na gusto din natin or love natin gawin. At syempre, yung audience na mabibuild natin doon sa pag-share nga natin ng content tungkol sa kung ano yung ginagawa natin na yan, yan yung pagkukunan natin ng mga fans, mga kliyente, at minsan nga dyan manggagaling yung mga magiging asawa natin. Pero sa kaso ko ay kakaiba kasi ang asawa ko galing sa ibang mundo. Para naman sa social na aspeto, nandyan yung mga iba-ibang klase ng relasyon natin sa buhay natin, sa pamilya, kaibigan, katrabaho, at pati sa mundo. At ano yung mga klase at kalidad ng mga relasyon na meron tayo. Diyan natin pwede sukatin kung hindi naman yung sa gaano kadami, kundi yung gaano kalalim ba ang mga relasyon natin, gaano kaganda yung quality. Mas importante nga, sa tingin ko kapatid, Yung tinatawag nga natin na quality ng relasyon kaysa dun sa quantity. Ngayon nga, honestly, konti na lang ang tinatawag ko talagang totoong kaibigan, mabibilang lang sa kamay, at marami sa mga tao na hindi na sakop dyan ay mga kakilala, mga kasama, mga kamisyon. Kumbaga yung circle ko ng influence or mga kasama ko talaga sa buhay ay maliit lang. At ganyan naman talaga ang katotohanan, hindi naman natin maaasahan na marami talaga ang mga kaibigan natin at karamihan ay hang- may hangganan kasi yung mga relasyon na yan at ganun lang talaga ang mundo. Mas importante ay pahalagahan nga natin ang ating mga pamilya, yung mga malapit talaga sa buhay natin na tumutulong sa ating pang-araw-araw at bigyan natin ng karampatang respeto ang lahat ng mga iba na palaki ng palaki kasi yung mga circle natin habang mas dumadami yung mga tao, bigyan pa rin natin sila sa kung ano yung karapat-dapat para sa kanila. Pero alamin natin at tanggapin na hindi natin pwedeng gawing malalim ang lahat ng mga relasyon. Tapos yung huling aspeto naman mga kapatid, yung tinatawag natin na financial aspect. So syempre, nandyan yung kung gaano karami yung kinikita natin, gaano karami yung iniipon natin, marunong ba tayo mag-budget, mga hindi naman dapat sana bilhin ay nakokontrol ba natin yung sarili natin, may disiplina tayo para dyan. Tapos na may maintain ba natin, napapanatili nating maayos ba yung mga ari-arian na meron na sa atin? Hindi ba tayo nababaon sa utang tapos hindi lang tayo nangungutang na hindi naman natin kaya bayaran? Pag-isipan nga natin at pag-usapan yung mga ganyang mga aspeto. So syempre gusto natin na mayaman tayo, pero nasa atin ba yung disiplina na kailangan para nga maabot yung kayamanan na yan? Pinaka-importante nga, di ba, na unang-una sa lahat is yung mismong ginagastos natin ay mas konti kaysa doon sa kinikita natin. Tinalakay ko dito ng pahapyaw yung iba-ibang mga aspeto ng ating buhay sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit at hindi talaga ito detalyado para sa lahat ng mga aspeto, pero meron nga akong ginawa na isang gabay para sa inyo na pangkalahatang self-improvement papuntang langit assessment tool na makakatulong sa inyo para nga makita nyo at masukat ninyo ang buhay ninyo sa lahat ng iba-ibang mga aspeto. Maaaring meron din kayong sarili na paraan sa kung paano nga kayo nagsusukat ng inyong mga buhay. Pero kung halimbawa ay wala pa or hindi pa malinaw sa inyo, ay maaaring makatulong sa inyo itong pangkalahatang self-improvement papuntang langit assessment tool para mas maging malinaw sa inyo kung paano nyo nga ba sinusukat ang buhay ninyo. Kasi importante yung sinusukat natin yung buhay natin para malaman natin kung ano yung progress natin. Dahil yun yung nagpapaganda nga sa ating pakiramdam na meron tayong progress papunta dun sa mga layunin natin at meron tayong mga pamantayan na pinapatupad sa ating mga buhay. So para matulungan ka dito sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit mo, sa paraan nga na malalaman mo yung iba-ibang mga panukat na ginagamit natin para sukatin ang ating mga buhay, sana maklik mo ang link sa post description para sa free Gabay para sa pangkalahatang self-improvement assessment tool. Click mo ang link sa description, i-download mo ito, tapos basahin mo kung ano yung mga iba-ibang mga pamantayan, tapos pwede mong gawing guide yan, tapos pwede kang magdagdag o pwede kang magbawas, pwede ka gumawa ng sarili mong version kung gusto mo, pero yan lang yung suggestion ko at kung paano rin ako nagsusukat sa sarili kong buhay. Huwag ka na mag-atubili, i-click mo ang link sa post description para matulungan ka sa pagsukat sa buhay mo, kasi ang bagay na sinusukat natin, palagi yan nag-i-improve kasi palagi natin binabantayan at yan yung binibigyan natin ng atensyon at enerhiya para yan ang lumago. So mag-focus tayo dun sa mga mabubuting bagay na gusto nga nating lumago sa pamamagitan ng pag-alam kung paano sila sukatin. Click mo ang link sa post description. Salamat kapatid at God bless.